Hello, good morning.
Hello, good morning. Hello, good morning.
Ah, masasabi ko lang doon sa questions mo, ang responsableng kabataan ngayon ay si Shem yung sasagot.
Ah,
Shem, ano yung responsableng kabataan ngayon?
uh, ay ano, isa ay ano, mag, i-follow mo yung mga magulang niyo.
Mm, tama.
I ano, obey ninyo, mag-respect ninyo.
Yes. Yes, very good.
Tapos yung dalawa sa akin ay i-read mo yung Bible, ibasahin ninyo yung ang Biblia.
Pangalawa. Correct. Ano ba sinasabi ng Bible?
Sa First Corinthians fifteen thirty-three, do not be misled, bad company corrupts good character.
fifteen thirty-three is led. Prop. Yun. Ano ibig sabihin nun? Kailangan huwag kayong magsasama sa mga masama, masamang gawain ng mga kabataan ngayon. Okay? So, pag sumama kayo sa mga kabataan na nag-aaral, nakikinig ng, ng salita ng Diyos, magiging maganda ang buhay nyo. Okay? So, have a blessed day. Enjoy!
Bye!
Bye! God bless you all.